Kaliwanagan po. Ayan po ang aming guro, si Green Doc Greeny Asusano.
Ba? Naitataas na niya, oh. Tataas na niya, oh.
Na siyang
Itataas na po niya. Kanina po hindi po niya naitataas.
po kanina. Ngayon po, nakakagalaw na po ang dating naka-bedridden na pasyente.
So, ibig sabihin, may posibilidad. Ilang, ilang taon na siyang
Ngayon po, uh, siya po ay gumagalaw na.
na nagkastoy?
Four years na ate.
Oh, naman.
At three years na daw po siyang bedridden.
Naman? Oh, naman. Oh, <laughs>
Siya po ay nakakapagsalita na.
oh, naman.
Dati, three years po siyang hindi
Kunana.
Ang kasi pandemic idi.
nakakapagsalita.
Pandemic ang tubugi idi
Panahon pa raw ng pandemic noon.
Puro ko namin sa may bagasik.
Malaki po pinagbago dahil sa kapangyarihan ng amang liwanag sa kalangitan.
Napulo, kita ba yung
Ayan po, nakakagalaw na po siya. Ako'y kinulam at binangon.
Bayabas ko nung Bulawol.
Ano natin sa
Oh, nagagalaw na niya, oh. Nagagalaw na niya, oh.
Yo, i-open mo na ata na ina.
Gagalaw na niya yung kanya, oh.
Iti, i-open mo ito.
Ito, nakagalaw, pero nakagalaw.
Ay, tatata, di na kaya i-open.
Galaw na. Hindi niyo po ba napapansin? Pinapakita sa inyo ang katotohanan ng pagtawag na makapangyarihan.
Basta kasama lang aga ni. Amo itulok na ikot.
Amo itulog na ikas di ah, ikas di ay natan ah.
Amo itulok.
One, one.
Dapat mo pa anti kas kasting mo dapat.
Ilang pa na ba? Stop mo muna.
Okay, Amo itulok na ikot nga ni.
Stop mo muna dito. Amang liwanag sa langit.
Amang liwanag sa langit.
Bigyan niyo nga po ako yan.
Yan, nakaupo na po ang pasyente na kanina ay nasa bedridden po siya.
Oh, natukod na pa di mo.
Nakaupo na po.
Natugaw.
Sa pananalig po kay Amang Liwanag sa kalangitan.
Amang liwanag sa langit.
Sama-sama pong pananalig po.
Palaingan na. Kanan. Palaingan na, Amang liwanag sa langit.
Siya po ay nakaupo
Kanak pa iti
Ay, eh, kasi
na.
gundaway na malaingan.
ibang ah, paunat mo, unat mo.
Nagkaroon na po ng sounds ang kanyang boses.
O, tingnan mo, unat ko ng kasla ide.
Nagkaroon na po ng boses na dati wala.
Idi ka, hanakat na, maunatan.
Ngayon po meron na.
Nan.
Oo.
Pananalig po kay sa langit.
Oo. Kasi kumuha siya ng ano, kasi yung oil, yung, teka lang, tignan ko kung ano yung kunin niya. Ito na, yung may libreng baga tsaka ano,
Then, taka ka nakakasya Taka ka nakakasya tablan, tablano.
yung pangyahap ko sa kanya.
Tala kami.
Tsaka ito, ito yung babayaran niya.
Ani kadwa ko ya jumar ka ni Jason.
Narugitan.
Sino ka kasi Joy?
Huwag ko silang, no kaya da talaga nga umimbag, handa
Ni Ari.
Abay, kasta ante ta
nga, handa
Basta ka rin,
ima, ikasta mo lang ah.
nga kwa, tipid.
Iyan mo, imnat mo.
Baka
Tapno hanga matipid si kwa, oh, di ba?
Kadua da manin gago. Kadua da manin.
Kanina yung mata niya hindi maganda, di ba? Agmumulagat latan. Mayat. Makaginawa ka.
Pre, na may garo dito din.
Nagdadantak.
Ama
Lumatay ito sa Diyos.
sa langit.
Lumatay ito sa di
Lasaw ka ah.
Sa langit.
natin.
Liwanag ko naman. Li. Kainom. Liwanag. Doc Greeny. Doc Greeny.
Daw ko man, dok.
Doc ko naman. Chakman, Doc ko naman.
Dok mo naman.
Patawag mo kanya.
Doktrina.
Jada, jadi.
Kaginawa ka.
La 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 la.
Nakaginawa ka.
La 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 la.
Nakaginawa ka. <laughs> Parang sa kinalaingan.
Ayan po, si Doc Greeny.
Hindi mo kaya mo nagtugawon eh.
Why, kaya na.
Oh, hindi ka na nag, ano eh. Oh, kaya mo na, oh.
Yung paa mo. Yung paa niya, nadudumihan.
Imnat mo man. Apo, apo, kaya ito niyo. Kaya ni kumari kayo.
Lagi mo
Yan.
Apo, nalainganin eh.
Dito na tagibi. Ha?
Yawa.
Dito sa tagibi.
Hindi pa yata, na nagtulitan.
Dito Sa dito na nakita mo.
Katawa pa eh.
Ano?
Mayata eh.
Kami gusto tita ina ni Christine ni Kasjay. Kasi
Kaya pala mainit.
Kaya ito ni.
Hal.
Kapirman.
Hal.
Tuwid mo.
Hal.
Makatugaw pa eh.
Hal. Hal.
Kaya ito makatugaw eh. Kataya ah.
Hal. Papa.
Hindi na din.
Makarong pa.
Hal. Hal.
Kasi kami ma kasi. Dito may sa. Ah, dito ni.
Hal.
Kasi mo dito ni.
Hal.
Dawat mo kina masalang.
Kasi ni. Kaya to.
Yan.
Yan.
Amang liwanag.
Liwanag sa langit. Liwanag sa langit.
Ah, sabi mo. Ah, kasi mo, eh, kasi ka na, kasi ka na kuma, tumata ka dyan.
Hal.
Yan man ang akseta.
Hal. Hal. Laban. Ano mata mo? And
Ito, ito gaw ka no, dandama jayan niya. Buwan, ta masubuan ka na, kainom kamutan yan.
Katawa. Katawa pa eh. Tay ka nakaigda tay nakaigda tay no gamit ako chef.
Ay. Tawa pa eh.
Tagtagtugaw kan.
Ito gaw ka na, dandama, buwan. Hindi din bisa dito, nandito sa baba na.
Dati hindi siya nakakaupo ang kanya.
Hindi po nakahiga po kanina sa dinala po natin.
Hindi yung doon sa ano,
Yan ay, ikas gamay mo na.
Opo, talaga nakahiga na lang siya.
nakahiga talaga.
Ikas
Tugaw to.
Kaya yung
may gamay mo.
Ilang years.
ano, kasi nga napabayaan siya na dito lang sa side siya nakahiga.
Ikas ni.
Hmm.
Pinagbedras, bedras siya.
Hmm, kaya nag-bedsore na po siya.
Kasi dapat ito, binab, binibiling-biling siya.
Kaya rin po sinasabi sa kanya na bali-balikin.
Oo, balik-balik, babalik rin siya.
Matugaw ko. Away.
Sino pagtugaw niya kasta pag tulad din
Ang tulid.
Dok, asan na yung banal na tubig? Ah, inumin mo nga ito.
Yan po, painom ng banal na tubig.
Painuman ka, ti banal nga tubig. Ngem ipangakong kanyak nga karapat dapat ka nga mabiyag ken malaingan.
Nasa pananalig at paninimpalataya, ang siya naniniwala ay mag...
Tumawag ka kinamang liwanag sa kalangitan. Iso lang iti dawatok kanya.
Nagtubig ka, ang liwanag sa kalangitan.
Amang liwanag sa kalangitan. Amang liwanag sa kalangitan.
Amang liwanag sa kalangitan.
Tandaan na, kakabsat.
Amang, amang liwanag sa kalangitan.
Tulungan na.
Tumangad ka sa kalangitan.
Amang liwanag sa kalangitan.
Taman mano ti papainumin mo iti banal nga tubig so nga damdamagag.
Sino mga nananalig?
Baso daw, baso.
Kasi inom lang po.
Sapagkat kung iinom ka niya na hindi ka nananalig, walang bisa.
Hindi po maaaring uminom ka ng banal na tubig dahil yan po ay dugsong ng buhay mo yan at kalakasan po ng iyong katawan.
Yan ipinagkaloob po talaga sa aming paglalakbay para sa mga nangangailangan talaga na kailangan.
Amang liwanag sa kalangitan.
Po ang liwanag sa
Sa nananalig po talaga kay Amang Liwanag sa kalangitan.
banal na tubig po pagkaloob sa iyong mga anak sa pananalig at paniniwala, pagtawag sa iyong tunay na sakit.
Liwanag sa kalangitan.
Kapag inom nila ng tubig na buhay, siyang pinagkaloob mong karagdagan ng kanilang buhay at katayuan. Pagkaloob sa mga nangangailangan sa pagbabalik sa loob sa iyo, sa iyong tunay na tawag, sila
Kalakasan. Kalaban ng kalawang kalakasan.
gagaling.
Siyang balot.
Makalakad ang tao.
Uminom ka nga, uminom ka.
Ayan yung, ayan o. Mas, oy, okay sa gamot din yan sa mga katawan.
Ang ganda na yung kinento.
Yan, ang liwanag sa kalangitan.
May pinagkita, pwede pinagkita, tatay kasta.
Ang kaliwanagan. Lunukin mo.
Kamulaga ang
Magbibigay po ako ng pampaligo niya ah, na tubig.
liwanag sa tubig.
Inom mo kaya itong di kayo gusto.
Painom niyo po sa kanya.
Painom mo amin.
Pa, lahat ipainom mo.
Painom mo amin, konti lang po yan.
Parang tuluyan na siyang gagaling.
Sumi kami. Eh, pamda eh.
Sakit kasi sa likod niya, hindi lang siya makapagsalita.
Sikil mo ata pa. Napadala niyo sa kapatid niyo, sa
Ay, hindi po. Saka, oo, may kapatid po siya pero hindi po sa amin.
Ay,
Yan, pinapainom po ng banal na tubig.
Hindi, sa anak niya. Kapatid.
Ubusin mo po para tuluyan ka na ka pong lumakas. Eh, balot liwanag, kalakasan.
Amang liwanag pa.
Haba ng buhay pa ang ipagkakaloob sa iyo.
Kung ito ay, kan, mahapos ng mahapos. Maganda. Kasi hindi lang ano to eh. Search mo ko sa YouTube channel, then meron ako sa Facebook.
Mamaya ka na
Mamaya, tatayo ka na.
Doc Greeny Susana.
Taga saan po kayo, Dok?
Gagaling ka na po.
Bale. Maria Aurora.
Asi Tor Greeny, may barya ka nito?
Ano may ibagak mo di ubo mo. Ibagak mo, ibagak mo.
Okay na. Okay na ito yan. Yung video ko na.
Oo.
Mayor Taros.